So, ito na nga guys, magtatapon tayo ng basura. Ayan. Wala pang laman. Ayan ang aking itatapon. Wala pang laman ang basurahan. Ayan. Dito ako nagtatapon ng basura. Ito yung aming lugar. Nasa gitna kami ng bundok. Ayan, car park. Ayun naman ang minibus. Diyan kami nasakay. Pagluluwas kami ng syudad. Ayun oh. Ayun yung minibus. Ayun. Ayan, dyan ako naghihintay pagpaluwas ako pag day off. Tapos, ito yung lalakaran namin. Pauwi ng bahay. Uwi na ako, natapon ko na yung basura. Ang hangin. Ayan. Kita mo, mukha tayong squatter. Ang baho ng amoy. May tubig na dumadaloy both side. Ayan. Ayan, doon ang ating daanan pa uwi. Dire-diretso. Ayan. Kita mo. Mm. Ayan ang aming lugar. O, ayun, bundok sa likod ng aming bahay yan. May tower din dito. See? Ito yung nilalakad ko pag magtatapon ako ng basura. Kaya, pag nagtapon ako ng basura, every other day, o kaya minsan, tatlong araw bago ko magtapon. Hinihintay ko muna mapuno yung plastic. Pero mamayang gabi, magtatapon ako ulit yung mga ginagamit sa kusina. Yung mga pinaggayatan ko ng mga niluluto. Mamaya ko na itapon after dinner. So ito, di ba? Mahigit isang minuto na ako naglalakad. Ayan. Mm. Doon pa ako. Paglampas ng kahoy na yan na. Paglampas ng kahoy na yan, dyan pa kami. Oh, ito yung aming lugar. Di ba? Nasa gitna kami ng bundok. Ayan. Dadaan pa ako sa gate na yon. Mm. Dito. Minsan nakakatakot maglakad dito pag gabi. Gawa ng medyo madilim. Merong nagga-garden doon, oh. Ayan. Dito din pala yung cactus na in-upload ko dati. Kita mo? Probinsya Feels. Ayan. Meron din ditong bayabas. Ayan, may bunga na nga pala yung bayabas. Ayan, oh. Hmm. Ayan, ito pa. Tapos, hindi ko alam halaman ba to or what. Ito naman, puno ng lemon. May gripo dyan. Libre lang yan. Galing yan sa, ano, sa bundok. Ayan yung cactus. O, dadaan tayo dito sa isang gate. Ayan.
Sara natin yung gate. Ayan na pala yung aming bahay. Bahay ng amo ko. Ayan. Ayan, dyan kami sa kanto. Ayan siya. Yung ground floor at saka first floor lang ang amin. Yung second floor, may ibang nakatira dyan. Ayan. Ito yung car park. Ayun nga pala yung longhan na binidyo ko dati. Ayun. Doon. Ayan siya. Dito yung daanan ng mga sasakyan. Doon, palabas doon. Ito yung aming lugar. Ayan. O siya, dito na ako sa aming bahay. Hindi ko na alam paano buksan. Nakalimutan ko na. Ayan. Sara natin yung gate. May mga tanim kami dito. Ayan, kamote. Ayun, lemongrass. Ayan. Meron din kaming avocado. Hmm. Merong mangga. Ayan, mangga. Oh, sige na. That's it on my vlog. Bye-bye.